Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Panginoon, isugo mo ang iyong Espiritu at pagpanibaguhin mo ang muka ng aming mundo. Ang Ebanghelyo sa araw na ito ay mula kay San Lucas, Kabanata 18, talata 1 hanggang 8. Sa Ebanghelyong ito, makikita natin ang dalawang panauhin. Isa ay ang isang masamang hukom na walang takot sa Diyos at walang iginagalang na tao. At ang isa pa naman ay ang byuda na humihingi ng katarungan mula sa hukom. Ang byuda ay araw-araw at palagiang pumupunta sa hukom upang siya ay bigyan ng katarungan, ngunit siya ay palagiang isinasantabi, hindi pinapansin. Sapagkat sa kultura ng mga Hudyo noong mga panahon na iyon, sa bawat bayan ay may isang hukom na nakikinig sa mga usapin o mga kaso na isinasampa ng mga tao. Ngunit ang masamang hukom ay maaaring hindi binibigyan pansin ng byuda sapagkat wala siyang dalang maiaalay para sa hukom. Kaya nga maaaring ang mayayaman, ang mga may ari-arian, ang mga may kayang ibigay sa hukom ang inuuna niyang pakinggan. Sapagkat alam natin ang byuda ay wala nang pag-aari, wala na siyang kabuhayan sapagkat wala na siyang asawa. At kung may pag-aari man siya, wala siyang lakas na ipagtanggol iyon. Kaya nga ang isang byuda ay palaging naaapi, palaging napagsasamantalahan ng ibang tao sapagkat walang nagtatanggol sa kanya. At maaari nating sabihin itong byuda ay pumupunta sa hukom para humingi ng katarungan sapagkat may isang pagkakataon o may isang tao sa kanyang buhay na may ginawa sa kanyang masama. Ngunit wala siyang maibigay sa hukom at ayaw siyang pakinggan. Ang tanging katangian ng byuda ay ang pagtitiyaga at pananatili.
Palagian siyang pumupunta roon at binibigkas, sinasambit sa masamang hukom ang kanyang dalamhati, ang paghingi niya ng katarungan. Kaya nga sabi ng hukom, papakinggan ko na itong biyuda na ito. Baka ako ay mainis pa sa pagpaparito niya palagi. At sabi ni Jesucristo sa talinghagang ito, pakinggan ninyo ang sabi ng masamang hukom na iyon. Ngayon ipagkakait kaya ng Diyos ang katarungan sa mga minamahal niya na dumaraing sa kanya araw at gabi. Siya kaya'y paghihintayin niya ng matagal. Sinasabi ko sa inyo, agad niyang ibibigay sa kanila ang katarungan. At ang talinhagang ito ay talinghaga upang magturo si Jesus kung ano ang dapat gawin sa pananalangin. Kung paano dapat tayo ay manalangin at huwag mawalan ng pag-asa. Maraming bahagi sa iba't ibang aklat ng Bagong Tipan na tila ba si Jesucristo ay hindi naririnig ang mga daing. Halimbawa, ang mga bulag na paulit-ulit na sumisigaw, yung babaeng Cananea na nagmamakaawa para sa kagalingan ng kanyang anak na babae. At lahat ng ito ay patungkol sa pananatili at pagtitiyaga sa pagsigaw sa Panginoon. Sapagkat ang katotohanan, pinapakinggan tayo ng Diyos. Alam niya ang ating daing. Ngunit kailangan niyang dalisayin ang ating intensyon. Kailangan niyang manahimik panandalian upang makita kung tayo ba ay nagtiyatiyaga at paulit-ulit na nananalangin, humihingi ng tulong sa Kanya. Sapagkat kapag paulit-ulit, araw at gabi tayong dumadaing sa Panginoon, ang ibig sabihin ay seryoso ang ating panalangin. Mula sa puso ang ating panalangin. Araw at gabi ay nais nating iasa ito sa Diyos. No, kaya nga sabi ni Jesucristo, kung yung masamang hukom nga ay nagbigay daan sa kahilingan ng biyuda, paano pa kaya ang isang napakabuting Diyos na alam niya na ang pangangailangan at kalagayan ng kanyang mga minamahal na anak? Sa tuwing makikita ng Diyos na tayo ay nagtiyatiyaga, sa tuwing nakikita ng Diyos na araw-araw tayo ay sumisigaw sa Kanya, nakikita niya ang kaseryosohan ng ating pananampalataya. Nakikita niya, katulad ng byuda, na wala na tayong ibang maaasahan kundi siya. Kaya't ipagkakaloob niya ang ninanais natin kung ito ay makabubuti sa atin. Kaya nga magpasalamat tayo sa Panginoong Hesus sapagkat ngayon ay tinuturuan tayo kung paano dapat manalangin. At huwag manawa, magtiyaga. Kung totoo at kailangan natin ang ating mga ipinagdadasal sa Panginoon, ito ay makabubuti sa atin at paulit-ulit nating uusalin sa Kanya. Nakikita ng Diyos ang laman ng ating puso, ang kadalisayan ng ating intensyon. At higit sa lahat, nakikita niya na sa Kanya natin isinasalig ang lahat. Sa Kanyang mga kamay, inilalagay natin ang ating buhay. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo.